I like isabing, the saging, di banana. Ay, Gawa tayo ng uten-uten. Bakit hindi pa bakit pa hindi, hindi pa hinog yung sa akin? Inihimas na yun. Inihimas yun. naman. Kulang ka sa himas. Gagawa kami ng uten-uten. Squat. Squat. Uten-uten. Ana, I don't know. Halili yun ako sa gutom.

kagabi. Hey, hindi ako nagluto eh. Hala. Ayan no, yung binili ko by guys? Yung kool. Oh. They're still alive. Yeah, makibo, makibo. Kalbitin mo. Giant monster crabs. So, kumikaro pa, oh. Saan mo, bye, guys? Bye, guys? Wala na akong battery. Makisama ka. This is espada, tacho And the other fish, I don't know. Oh, it's a big one. It's a whale. What's that? It's kabayan bundat. What's this? What do you think about it? This is a big you No, know, a big tilapia. It's Jezebel. Mermaid. Do you know me, mermaid? <makes> Ariel, Ariel, where, where? Baka sa channel 18. Where, where? Merong ano dun, oh. May nagka-cameras, cameras. cameras. Oh, like, oh. Ano kayong palabas yan? Pasok natin sa YouTube. Oh my God! No, don't, no, don't, don't make us extra. We are not. May nag-interview doon na no, may camera doon, no, Ayun, no. Don't make kunan-kunan me, You better not following us. Kahapon nag-ano ko, nag sotanghon tinapon ko dahil natabanan mo. <laughs> Ang kupal ko kasi tuloy nilapitan tayo. Ayun. Um, ayoko naman. na si Jenny kasi maganda naman sa lina. Ayaw sabi ko. Hindi tayo. Ayaw mo na. Itay, Ikaw na lang. Ayoko. Ayoko, ayoko, ayoko. Hindi Si, si, si ano, si, si Snow White, si Snow White. Ayaw mo na si Tapos, bagay mo ay, gito ba ka mo. <laughs> Pahamak yan, oh. <huh? laughs> si <Anna banana. laughs>

이제 이 비번은 이제 리려 아연. 스프의 Pura ba? Pura na. Hindi siya biyog. Duh, nagmamay. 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 Duh, 飲みたくな <laughs> お姉さんにお子さん,にあさんですすすすかか子供何何何人人いいるんんでででああ <laughs> 歳なな年年年生は <laughs> ごい優秀な <laughs> <laughs> え一年前に来たんですかあ何で日本に来たんですか I'm John. <laughs> She's the Marsha. I'm John. <laughs> you want some interview? I don't want. <laughs> Why? He fell in love. He fell in love. Oh, <laughs> so? Here! Huh? Yeah. BLEH! <laughs> Done? Tapos na interview niya. Yung interview yung pinamili niya. NHK, na. sa likod yan. NHK, NHK, NHK. NHK. <laughs> ah, Channel 3. Channel 3? Ako eh, Minan na si Goto.

Tapos na yung shooting ni ano Jenny my dear. Kakatuwa naman sila. Naharang na pamimili ng mga cameraman ng NHK dito sa TV sa Japan. Eh ako yung interview nila. Gusto nila masira TV nila. <laughs> Pag kami ni Ana in-interview dyan, kulang sa amin San Miguel Life. <laughs> Dead work muna katapat dyan. Ay, bongga-bongga. Nakainin mo ko ng coconut yung juice nalasing ako. <laughs> <laughs> May mingot, 950 yung mga langit. May papaya, 320. This one is Jezebel. Jezebel. Ariel. Ariel still mermaid. Mermaid still. Mermaid still. Ona kauga, shipuga nai saka na. Suriwa nai. Arir shiranay no, kauga ona karhambo no karado was saka na fish. fish, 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 mermaid. This one is the piranya. This one is the piranya. It's too expensive, yeah? Yeah. Yeah. What? Anything I can do? Uh huh? Hey buddy. Uh -huh.